Awat hindi maa kung kaay ayaman. Pintalim taama sisiwit nata. Komanyo tu kayong naimayo. Isunang maanyo sa tuong sisiwit ko. Sisiwit ko, sisiwit ko, lulumawaan, bulbulong ko. Sumulap, loob kumanyo, nasa ko, pinapamo. Imoy binisita, igaw din subuna. Nangit ko si dua, maam-amaan siya. Lupi ang maamamo, mampakada kayo. Tapno makumanyo, sa buong sisiwit ko. Sisiwit ko, sisiwit ko, lulumawaan, Sumulat no kumanyo kasako
D J Eric May.
So, ayan po, welcome back po sa ating YouTube channel, Reychelle Morales Vlog. So, in this video, um, dadalawin po natin ulit sila Nanay Marivic and Tatay Alex. So, ngayon, um, pumunta kami ngayon dito ni Tito para magbigay ng trapal pansamantala dahil nung nakaraan, nakita po namin na grabe po, na talagang sirang-sira na po yung bahay po nila. Talaga pong um, butas-butas na po talaga, yung katulad po sa bahay namin dati, ganun na din po. So ngayon, nagbili po kami Tito ng pansamantalang trapal para po kala Nanay Marivic at kay Tatay Alex, para din po sa mga anak nila, para hindi po sila mabasa ng ulan. Tapos habang nag-iipon po kami ng mga pang-allowance po para dito sa pabahay, uh, I mean, sa panggastos dito sa bahay para ano po, uh, pansamantala meron pong munang trapal para hindi po sila nang mabasa ng ulan. So, ayun, um, tara po, tingnan po natin yung kalagayan nila Nanay Marivic ngayon. So, ayan po, andito na po tayo sa bahay nila Nanay Marivic at Tatay Alex. So, ito po yung trapal para po sa bahay nila Nanay. Nabigli namin ni Tito. Kasama si Tito sa pagkabit. Tito Sherwin. Tsaka si Tita. Ito na po. Ito na po yung ano yung kalagayan po ng bahay nila. Grabe. So, andito po. Hello po, Tay. Ayan po. Oh. Grabe. Inaabot po dito sa loob ng bahay nila yung ano, yung tubig. Ito, interviewin po natin si Nanay. Hello, Nay.
Hello.
Kamusta po kayo dito kapag nag-uulan?
Ay, nababasa dito kasi grabeng lakas talaga, super ano, super na ang butas ng bubong.
Kaya nga po, nakita ko po sa picture yung ano, grabe daw po.
Paano po yan? Saan po kayo na ano niya?
Doon lang po sa may likod, sa may gilid.
Hindi man po kayo nababasa?
Medyo nakatulo din kasi yung yero, may kunting butas na siya. Kahit bago baga yung yero, eh, na ano na rin siya. Mabilis siyang masira.
Nababasa?
Gawa ng siguro mga recycle.
Opo.
Dapat pala, yung mga ano, yung mga ano ngayon, yero.
Mga yero din.
Kaya, thank you, Be, sa ano, sa pagpunta nyo dito. Kasi kanina naisip ko nga yun na uma- umaga na mag-ano ako pag nagkagawa si Agum dun sa Binsons. Bibili ako ng trapal, tapos nabasa ko nga yung chat niya. Kaya sabi ko parang,
Opo. Medyo natagalan po kami sa pagbisita at may gawa po ng may pasok ako tsaka nag-iipon pa po kami ng panggastos po dito.
oh, na, naintin, naiintindihan ko naman yun, Be, at mahirap sa panahon talaga ngayon. Kaya nagpapasalamat ako dun sa mga sponsor na nagbibigay na talagang answer prayer po talaga na hindi ko naman po ina-expect na may ganito pong tutulong sa amin na. Maraming maraming salamat sa iyo, Reychelle, at sana mas dumami at lumakas ang mga followers mo at sa mga viewers. Maraming salamat at magbigyan kayo ni Lord ng good health at sa mga taong tumutulong at sumusuporta po sa amin. Maraming maraming salamat po. Tunay po kayong pag-asa ng tulad naming mahihirap na talagang hirap ma-afford yung mga pangangailangan dahil sa mahal ng mga bilihin. Talagang inuuna po talaga namin yung mga pangangailangan ng mga bata bago po yung sa bahay. Kahit mahirap, mahirap at yung mga bata ay nababasa kapag umuulan, naaawa nga ako sa kanila. Kaso sabi ko sa kanila, kunting tiis lang anak ko, sabi ko, at may tutulong na sa atin para maging komportable sila sa pag-aaral. Tulad nga kahapon yung panganay ko nagdayo doon sa tiyahin at grabe talaga ang ulan kahapon.
Kaya nga po, tag-ulan na po ngayon.
Kahit anong ilagay naming isahod talagang tumutulo. Ay wala na talaga.
Kaya nga po, grabe.
Kaya sabi ko, kunting tiis na lang kako, sabi ko, at may mga tao na namang mabubuting puso.
Ito pong trapal na to, dati lang po ito.
Oo, yung unang gawa pa namin yan, kaso yung kababagyo ng kababagyo, as in talagang napunit na siya. Wala na, no choice na siya. Kahit naman repair na agom, talagang totally repair na siya, totally damaged na siya at kawayan lang yung mga ano niya, yung poste niya. Kaya, oo nga, meron.
Grabe po, ano. Ano, may kuryente po kayo dito? Buti po hindi man na ano.
Hindi naman.
Kasi nga sabi ko noon, ire-repair ni Agum. Kaso niya, sabi, mabilis mag-repair, kaso yung materialis at ano naman siya, karpentero.
Hmm, karpentero ko pala si Papa.
Anso ko, mason siya.
Ah,
Kaya siya lang naman ang nagagawa niya. Kaya lang, ang mahirap i-provide yung mga materialis talaga. At yung five hundred or six hundred na kita, ang hirap pagkasyahin sa pambaon ng mga bata, mga, siyempre ang priority ko yung pagkain baga.
sa pera. Opo.
Ito lang mahirap. Ang haba ng
Kaya nga po ang haba.
kaya, pasalamat ako at nandito kayo.
Grabe po. Naalala ko ganyan din po yung bahay din namin.
Oo nga, nakita ko nga yun na aano ko doon sa ano, sa doon sa vlog.
Tapos kapag napunta po yung mga kaibigan ko doon, ganun din po.
Oo nga.
Nahingi naman po ako ng pasensya. Ganun yung bahay po namin.
Oo nga. Sabi ko, kahit naman kako may dumating bisita, papasukin ko talagang walang walang space.
Kaya nga po, walang space sa ano, tapos wala pang maayos kasi silungan.
Walang <laughs> wala, walang papasukan. Oo nga. Kasi ang ano talaga. Maraming salamat that dumating ka. Kasi si Totoy nga nagangintay yan. Mama sabi, mapunta dito sa ko anak, nag-aano pa yon, nag-iipon pa yon kung may mga mabigay sa atin.
Opo.
Kasi yung bata niya mahirap pangakuan. <laughs> Matandain kasi yan.
Hmm.
Kasi, kasi niya nung ano, nasalubong namin mama si ano doon sa may ano.
Opo.
Ba't alam mo? <laughs> Ko sa kanya. <laughs> Sabi niya, September three na mama. Sabi niya, person, okay lang yun anak. Mahirap ang buhay ngayon.
Opo.
Nag-iipon tayo ng ano. Sabi ko, pasalamat ka sa mga ano mga blessing na madating sa atin. Sabi ko, magsikap ka pag-aral. Ay, wala siya ngayong pasok.
Hmm. Ngayon lang nga po ako nagkaroon ng ano, at half day na din po kami. Dati po kasi full day po kami.
Ay, half day na kayo.
Tapos ngayon po half day na lang po. Every Monday and ano po, Friday, full day po kami. Tapos Tuesday to Wednesday to Huwebes, ano po kami, half day po kami pang hapon.
Kapag yung isang gabi nga, nagkukulog. Sabi ko, ay, Agum, nagluluto dyan. Ay, bahala na, tatakbo na ako dito. Takot kasi ako sa kulog at kidlay ko. Puti kong komportable ka. Sabi nga niya ni Tutoy, pagbalik daw kami doon, kala tito niya, at naiyak talaga siya dito sa bahay.
Opo.
Ay, nakakaawa baga. Minsan gagawa ng assignment. Gusto niya kasi. Sabi ko, hayaan mo anak, pag na-bless tayo ni Lord.
Kawawa naman.
Ay, sabi niya ay, tayo lang dito sa ano, kasi nakikita niya sa mga daan, binagabilang niya yung mga bahay. Tayo lang dito yung kawayan ng bahay, tsaka butas-butas. Sabi ko, ay, ganun talaga anak, at nagkaroon ba kami din ng problema.
Opo.
Siyempre, sige ang ano ko, sige bayad. Ano.
Kasi nga, ma-birthday siya sa twenty-four. Ang daming, ang daming wini-wish sa akin.
Ngayon pong parating.
Sabi ko, hindi ko yan anak ko kayang ibigay sa'yo. Seven years old kasi siya. Sabi ko, kung ano lang ako maibigay ko sa'yo, yun lang. Eh, pinapangarap niya yung mga tulad baga yung panood niya, mabukas daw siyang madaming regalo. Sabi ko, anak ko, hindi ko yung kaya.
Hmm.
Sabi ko, kunting ano lang. Sabi ko, next time na lang. <laughs> Sige, ang bilang niya ng araw. Ngayon, sabi niya, forty na ngayon, ten days na lang, mama. <laughs> Sabi ko, pinoproblema ko nga. Sabi ko, kaya mo anak, kung ano lang ka, kung makayanan ni mama, yun lang. Basta ako healthy kayo. At sabi niya ay, palibasa bata naman baga, syempre may pangarap din.
Opo.
Kasi yung ibang bata daw na birthday, yung mga seven seven na ano, sabi ko, hindi ko yun anak ko kayang ibigay sa iyo at yung bahay lang natin, hindi natin ma-provide sa kako, makapagpasok kayo at makapag-aral, makakain kayo sa araw-araw.
Maraming regalo. Opo.
Sabi ko, yung nakakagawa lang nun anak ko, sabi ko, yung may mga pera, yung mga ano,
Oo. Yung may mga kaya po sa buhay.
oo, may mga kaya. Sabi ko, sa atin, sabi niya, bakit mama yung mayayaman, gabi ginaganap yung, ano, ay, ganun talaga. Okay tayo, araw daw. <laughs> Ay, ang da-, ang dami kasi niyang tanong na mahirap sagutin.
Opo.
O ngayon, makikita ka niya. Nagang-abang yun.
Talaga po.
<laughs> Pagbata. Ka maghulog. Ay, salamat. Hindi kayo mababasa. Parang kanina pagising ko ng four o'clock, nag-i-imagine ako sa paggawa ni Agom sa Benson, papatrapalan ko na ito. Tapos pagbasa ko nung sa messenger, si chat ni Sherwin, sabi ko parang ang bilis naman ng answer. Ang bilis kasi ng yero ngayon. Ay, yung yero na yan, bago naman yan. Wala, kalawangin na.
So, ito po. Ito po yung ano. Ito po yung kalagayan nila dito. Grabe po. Kapag umuulan, pinapasok po sila ng tubig kasi dahil nga po sa mga butas po sa bubong. Tapos ito po yung mga anak ni nanay. Grabe. Naalala ko, ganito din po yung itsura ng bahay namin noon. Kaya ramdam ko po yung nararamdaman din ng anak ni nanay. At syempre, si nanay din.
Hello! Kamusta ikaw?
Kailan po?
Kailan? Kailan birthday mo?
September twenty-four po.
September twenty-four. Anong gusto mong gift?
Kahit ano po.
Kahit ano? Grade ano na ikaw?
Grade two po.
Grade two. Wala ikaw ngayon pasok? Ayan. Ito pala yung sinasabi ni nanay. Ang anak niya. Ayan. Pangarap ko din po dati noon. Maraming gift, ganun. Tapos, ayan, maayos na din po yung bahay namin. Kaya, nafe-feel ko po kung ano yung nafe-feel niya. So, grabe po. Grabe po yung kalagayan nila dito. Simpleng pamumuhay, pero masaya naman po. Ayan si Daddy Donut T V. Busy sa pagkabit ng trapal. Ayan, maraming maraming salamat po sa mga sponsor po.
Uh, maraming maraming salamat po kay ano.
Thank
Maraming maraming salamat po kay Ate Inday of Singapore. Siya po ang nag-sponsor nitong trapal. Ate Inday, ingat po palagi. Maraming maraming salamat po. Actually, nagkukwentuhan lang kami kagabi. Then nabanggit ko sa kanya na magbibili tayo ng trapal. Sabi niya, oo, sagu- sasagutin na raw niya. Siyan si Ate Inday of Singapore.
Salamat po Ate Inday of Singapore. Thank you so much po sa inyong kabutihang puso. Maraming maraming salamat po. Siyempre po sa mga sponsor po para dito po sa pabahay natin. Maraming maraming salamat po. Ah, naway marami pa po sanang mag-sponsor para po mapagawa na po natin ito pong bahay ni Nanay Marivic kasi grabe po talaga oh. Talagang inaabot na po sila dito sa loob. At kawawa naman din po yung mga bata kasi kapag nagagawa po sila ng mga assignment nila, ayan, di po sila masyadong nakakapag-concentrate dahil nga po sa kalagayan po ng kanilang bahay. And ayun, at grabe po talaga. Ito po yung kanilang C R. Grabe. Simple lang din. Wala pong bubong. Ganyan lang din po yung tabing. Mga kumot, mga kurtina. Ito yung kitchen nila, lutuan. Tapos dito sa part na daw, sa part nito na may yero, ah, dito lang po siya natutulog sa bandang ito. So, pero sira-sira na din yung re- yero. Dahil nga sabi ni nanay, matagal-tagal na din daw ito. And dun sa part na yun, ah, dun naman po yung inaano ng ulan.
Kaya grabe po, ano, grabe po yung sitwasyon din nila. Kaya yung mga na ano po ni tatay, mga na kukuha sa pagtatrabaho, naabot lang ng six hundred or five hundred. Ayun, pinagkakasya lang po ni nanay, nila na, Nanay Marivic and ni Tatay Alex. Dahil mas priority pa rin nila yung sa pang-araw-araw na at sa pag-aaral ng kanilang mga anak.
Yan, o, dyan na lang, oh. Ano yun yan? Iyo, yun na. Patakon na lang. Iba niyo lalagyan ba? Ate, pabubong-bubong ka dyan.
Tambayan kay kay Agong.
Pero dapat naka-arog na, ano, kapat. Papadala po from Middle East, may magpapadala pa from Italy. Iipunin lang po natin yun para sabay-sabay na po ang pagpagawa, para dire-diretso lang po tayo. Isang bagsak lang ng materyales. Bale, kaya siguro to ng one week lang. Ano po?
Salamat po.
Hindi po, magbabayanihan, may mga vlogger na pupunta rito at gagawin po yan para mabilis. <laughs> Opo. I-invite tayo ng ibang kasama natin.
Maraming salamat.
Opo. Ayan si Kuya, busy pa. Sama po natin si Reychelle. Vlog na siya kanina.
Patutoy, mag-thank you ka pala.
Ayan po.
So, ayan na, dahil paalis na din po kami. Ah, ito po, pang, dito po pang ano niyo po, panggastos niyo dito po.
Ay, salamat.
Panggastos niyo po dito.
Thank you very much sa tulong, ano, sa tulong na binigay niyo sa amin.
Ito po. Yung trapal po ay galing kay Kay Ate Inday.
Kay Ate Inday daw po. Hindi, hindi na po kami mababasa mamaya yung mga bata kasi hapon-hapon talaga ay umuulan at napakalaking tulong sa amin na kami ay mapapabahayan ninyo. At sa tulong ng mga sponsor, maraming maraming salamat. At dito sa allowance, may pang-spaghetti <laughs> si Totoy sa birthday niya sa ano, sa,
Opo. Ay, hindi lang po yan. Um, may, may gift din po ako kay, kay ano, ano pong pangalan niya?
ay, John Sander.
Ito po yung gift ko sa kanya.
John Sander! Be!
Dahil baka po di po ako makapunta dito sa birthday niyo kasi baka po mabusy.
Eh, thank, maraming maraming salamat ha. At good health at maraming, halika, may gift sa'yo si Ate Reychelle, baby. Dali na. Thank you, be. Ingat ka palagi at maraming maraming salamat talaga sa mga sponsor. Kung hindi, dahil sa inyo talagang mahirap po talagang magpundar ng bahay at magbili ng materyales. Buti na lang po at nauso talaga ang mga vlog ngayon na talagang napupuntahan ninyo yung mga taong nangangailangan ng tulong na tulad namin na kapos talagang mahirap talaga po talagang. Inaamin ko po talagang mahirap mag-provide ng materyales sa bahay kasi sa pang-araw-araw pong pangangailangan ay sapat lang po para sa mga bata sa pagkain at allowance po nila. Kaya thank you so much po at pagpalain kayo ng mahal na Diyos po.
Opo.
Ingat po kayo palagi. Thank you po sa allowance.
Sige po. Salamat. Walang ano man po. Ayun. Um, salamat po sa sponsor po para dito po sa Trapal, para po sa bahay nila Tatay, Nanay Marivic at Tatay Alex. So, ay, ah, Be, ano masasabi mo kay
Ate In-
kay Ma'am Inday? Dahil nagbigay, nagbigay siya ng trapal.
Maraming salamat po.
Ayan. Gift ko yan sa'yo. Ikaw na bahala magbili ng gusto mo, ha? Ano masasabi mo sa kaarawan mo? Ngayong twenty-four. Anong wish mo?
Magka, matapos, magka, matapos po ako ng pag-aaral.
Ayan, very good. Um, anong, anong ang pangarap mo ulit?
Gwardiya po.
Gwardiya? Ayun, gwardiya. Bakit gwardiya ang pangarap mo? Ayaw mo ng pulis? Bakit?
Ayaw ko po.
<laughs> Ayan. Sige na, play na ikaw dun. Bye-bye.
So, ayan. Si Tito, Daddy Donut. So, ayun po, um, naikabit na po yung trapal and ayun, ah, muli po, nagpapasalamat po ako sa nag-sponsor po nitong trapal dito po sa bahay nila Nanay Marivic at Tatay Alex. So, maraming maraming salamat po kay Ma'am Inday of Singapore. Thank you so much po sa inyong paabot na patrapal dito sa pabahay po. Ano, thank you so much po. Um, naway pagpalain po kayo ng mahal na Panginoon. So, ayun po, ah, nagpapasalamat din po ako sa mga sponsor po ano, dito po sa pabahay. At ayun, um, lagi po kayong pagpalain ng mahal na Panginoon at sa mga mag magi-sponsor pa po dito para po sa pabahay. Ah, maraming maraming salamat po. At ayun, pauwi na din po kami ni Tito. Kakatapos lang magkabit ng trapal. So, ito na po yung kinalabasan. Ayan na po. Maraming maraming salamat po sa lahat-lahat. Ano po. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi. God bless.